Bibigay kong <laughs> tasa, tasakong bigas. Mga senior, mga mga walang bigas, mimigay ako. Mga mga senior citizen.
Teka, Bandam. Kaya mo to. Teka lang, teka lang, teka lang, teka lang. Teka lang. Dalawa lang, huwag na yung tatlo, ah.
Dalawa lang, dalawa.
Kasi Bandam gusto mo, gusto raw subukan ni Bandam tatlo eh. Sabi ko, baka hindi mo kakayanin. Dalawa lang. Oh.
Ito na lang, bro.
Ano, Bandam, kaya?
Kaya.
Kaya.
Kung babayaran ko muna yung dinala mong trenta. Mamaya ulit yung trenta. Pag pagdating ng trenta ulit, saka ko babayaran. Pero ang una kong babayaran, siyempre itong trenta, ah. Yan. Ito, Bandam, buhatin natin para mayroon tayong pamimigay sa mga kababayan natin.
Buhatin na yung sasakong bigas. Meron tayong kakainin.
Oh, sige nga.
Meron.
Kaya mo, Bandam?
Kaya.
Wow, sipag ni Bandam, ah.
Saan mo lalagay?
Pasok mo na yung tsinelas mo.
Dito.
Oo, dyan sa gilid.
Bata mo dyan.
Kumana dito. Ouch, ay pa ako yun.
Sige, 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 sige. Kumata dyan. Takot na kami. Tatlo.
Oo, tatlo, tatlo lang. Dami-dami to, Bandam, ah.
Yan mga, mga kababayan, pamimigay na po ito sa mga nakapalo kay Daddy Frankie Official.
Pasok ka dyan, ha?
Share po mga kababayan.
Oh.
Ayan, pamimigay po yan sa mga nakapalo at nakashare sa video ng Daddy Frankie Official. Ilang sako yan, Kuya Aris?
Trenta. Trenta ba ito? Boss, boss.
trenta sa unang trenta na mapipili ng Daddy Frankie Official, no?
trenta, mamaya.
Ikot ka, Bandam.
Bali, bali sixty-two mga kababayan kasi inuna lang tong trenta.
Pasok ka sa loob.
Mamaya tanghali, eh mamaya pagka ano, babalik ulit dito yung trenta.
sixty piraso po pala yan. Sa mga kababayan natin nakapalo, nakashare, naka-subscribe sa Daddy Frankie.
Sige, Bandam. Ingat dyan.
Bandam, kailan niya ba yung ano masabi mo?
Bibigay kong <laughs> tasa, tasakong bigas. Mga senior, mga mga walang bigas, mimigay ako. Mga mga senior citizen.
Ha?
Wow.
Ano yung sasakyan? Ay, ano?
Whew. Kaya na. Kaya mo dalawa, Bandam?
Ha?
Kaya mo dalawa?
Kaya kami?
Ha? Hindi mo kaya? Kaya mo ata, Bandam?
Ha?
Dito ba lahat to? Tatabunan na. Ito na lang ito.
Oh. Teka, Bandam. Kaya mo to. Teka lang, teka lang, teka lang, teka lang. Teka lang. Dalawa lang, huwag na yung tatlo, ah.
Dalawa lang, dalawa.
Oh, dalawa lang.
Kasi yung Bandam gusto mo, gusto raw subukan ni Bandam tatlo eh. Sabi ko, baka hindi mo kakayanin. Dalawa lang. Oh.
Ano, fifty kilos, kaya di Bandam, baliwala yan.
Halos, halos hindi mo nga kaya. <laughs> Tapos tatlo pa yung sinasabi mo.
Alalay, alalay.
Bagsak. Ito na lang doon.
Ano, Bandam, kaya?
Tatabunan na.
Kaya.
Kaya.
Dalawa lang, kahit hindi ka makaalis. Tapos tatatluin mo pa.
Dalawa.
Yabang, wala si Daddy Frankie.
Oh, napagkitaan ko.
Oh, pinapakitaan mo eh.
Dalawa.
Dalawa? Isa pa?
Oh, dalawa.
Isa pa? Tatlo. Sabi, sabi mo tatlo.
Hindi, dalawa lang.
Tatlo lang. Agoy. <laughs> Labas na yung dila ni Bandam. Kargador pa si Bandam eh. Ano Bandam? Hawakan mo natin dyan.
Hindi ka na maging kargador, Bandam. Bandam. Hindi na makapag, hindi na makapagsalita si Bandam eh.
Ganda exercise na, Bandam.
Exercise.
Ano, kaya?
Kaya.
Apat na lang Bandam oh.
Isa lang.
Apat.
Isa lang. Hagis mo kay Torres Gate, no? Hagis mo, hagis mo.
Sana dito?
Yan.
Dito. Tama na dito.
Oh.
Yung isa. Yung isa. Yung isa.
Bakit? Anong pinagkaiba niyan?
Ay, pares lang ba yan? O sige Bandam, yan na.
Pare?
Labas na yung dila ni Bandam. Labas na yung dila mo Bandam.
Sikat ka pa ng tatlo, ah. Dalawa lang, halos di ka makaalis eh.
two, four, six, eight, ten, trenta. Nasa one.
Kung babayaran ko muna yung dinala mong trenta. Mamaya ulit yung trenta. Pag pagdating ng trenta ulit, saka ko babayaran. Pero ang una kong babayaran, siyempre itong trenta. Ah. Magkano lahat yung total nun? Ah, magkano lahat? Hintay mo muna. one, two, three, teka lang. Oh, bilangin mo ah. Okay, thank you very much.
Salamat po, Boss J B.
Okay. Mamaya ulit, yung pagdating ng trenta, saka ulit babaya, saka ulit babayarin Daddy Frankie, ah.
Sige po.
Ayan, mga kababayan. Ito na, marami na tayong pamimigay sa mga kababayan natin na nangangailangan ng bigas. Kaya, pag ginagawa mo kababayan.
Ngayon mga kababayan, mga kabarangay, magandang magandang umaga na naman po sa atin lahat. Kumusta po kayo mga kababayan? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan lahat. Lalong-lalo na sa ating mga kababayan O F W. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Mga kababayan natin nasa ibang bansa. At sa lahat po ng mga viewers natin, lahat po ng naniniwala at nagtitiwala kay Daddy Frankie. Lahat ng viewers natin, five point one million, uh, followers at saka one million subscribers sa ating YouTube. Hindi po ako magsasawang magpapasalamat sa araw-araw ninyong suporta sa layunin, sa ginagawa ni Daddy Frankie. Mga kababayan, sa araw na ito, masaya ko na namang ibalita sa inyo, ipasilip sa inyo, yung blessing na naman na dumating dito, yung nabili na naman natin mga kababayan. Bumili kasi ako mga kababayan ng bigas. Ito. Kaya masaya po ako dahil sa dami ng bigas na dumating na binili natin, marami na naman tayong matutulungan na pamilya. Marami na naman tayong maaabutan ng tulong mga kababayan natin na hirap bumili or or uh, walang kakayahan bumili ng isang sakong bigas. Yung mga kababayan natin namimili ng kilo-kilo, mga kababayan. Alam ko maliit na halaga to para sa mga mayayaman. Pero sa mga katulad namin na may hirap, mga kababayan, yung makatanggap lang ng isang sakong bigas, napakalaking bagay na po. Kaya masaya ako ipabalita, ibalita sa inyo na mayroon na naman ipapamigay si Daddy Frankie sa ating mga kababayan. Kaya Lord, thank you po sa araw na ito. Thank you po sa mga blessing na pinagkakaloob mo kay Daddy Frankie. Dahil meron na naman akong ipapamigay sa ating mga beneficiary especially. Lalong-lalo na sa ating mga lolo't lola, mga kababayan natin na naghihirap, dumadanas ng pagsubok sa buhay. At hindi lang yan mga kababayan, no? Meron pa, meron akong biniling uh, wheelchair. May apat po na wheelchair. Kaya mga kababayan, kung sakali po, isa sa pamilya ninyo ang nangangailangan ng wheelchair, message nyo lang po. Picturean ninyo yung pasyente natin, ay picturean nyo yung pamilya natin na nangangailangan ng wheelchair. And then, send nyo sa amin pat including uh, complete address. Para baka sakali, kayo naman ay mapuntahan namin, maibigay namin sa inyo tong wheelchair na to, mga kababayan, sa dami ng blessing na ito. Kaya napakasaya ko. Mayroon pang T V dyan, mga kababayan. Kaya salamat po talaga. Salamat po sa walang sawa. Naway i-share nyo pa yung mga videos natin. Naway patuloy nyo pang suportahan si Daddy Frankie, ang aking team. Suportahan ang aking programang ginagawa. Kaya kabayan, kung nangangailangan ka ng bigas, i-share mo po ang video ito. Baka sakali, ikaw naman ang mapuntahan namin at ikaw ay manotify namin. Maraming maraming salamat mga kababayan at sa araw na ito, kami aalis na. Magmi-mission na po ulit. Kaya muli po, i-bless sana ni Lord. Ituro ni Lord yung tamang way. At bigyan pa ako ng lakas ng loob ng ating Panginoon. Mga kababayan, maraming maraming salamat po. Magandang umaga po sa atin lahat. God bless. Bye-bye.